Sa mga nanonood at nakikinig, magandang umaga sa kanilang lahat.
Nako, para po itong job interview, sisimulan na po namin ang aming pagtatanong, Senador. Kayo po'y naging Presidential Assistant for Food Security. Ang pamahalaan po ngayon ay nagdeklara na po ng National Food Security Emergency sa bigas. Sa inyong palagay ba, Senador, ito ba ang nararapat nating solusyon para mapababa po natin? At the very least, yung bigas lang man lamang, no?
Well, depende kung anong gagawin dun sa deklarasyon. No? Dahil kung deklarasyon lang at hindi naman hahabulin yung mga nagsasamantala, hindi binabantayan itong sistema ng pag-import, hindi sasampahan ng kaso itong mga nagsasamantalang trader, ano lang yan, deklarasyon lang yan. So tingnan natin. Ako, nung tayo po ay Food Security Secretary, meron din tayong declaration ng emergency, hindi sa bigas, kung hindi doon sa Cocolisap. Naglabas ng pondo, naayos natin yan from 58 hotspots na gawin nating isang hotspot after 6 months. Ibig sabihin, pag kumilos ang gobyerno ng tama sa ilalim ng isang emergency, kayang solusyonan ang problema. Pero yun yung kung kumilos ng tama.
Ang kanilang nakikita pong paunang solusyon po rito sa ilalim po nitong deklarasyon na ito ay yung pag-intervene po ng NFA. Babahain po yung NFA rice sa
NFA rice.
Well, kasama sa isa sa mga intervention yan.
merkado.
Nung panahon namin, binaha talaga natin ng NFA rice na 32 pesos ha, at 27 pesos, halos more than 75% increase ang supply ng NFA sa Metro Manila noong mga panahon na yon. After 1 year, hinabol pa natin nga itong mga trader na nagsasamantala, sinampahan natin ng kaso ang ilang mga, hindi lahat ng NFA kurakot, pero merong ilang nagsasamantala. Sinampahan din natin, sinuspindi natin, nirevoke ang mga permit. After 1 year, bumaba ang bigas ng hanggang 3 piso, isang kilo. Nagkaroon ng rice inflation drop from 15% to 0.8% at nakatipid pa tayo ng 7 billion sa importation dahil hindi tayo pumayag sa tongpats. After all of that, lowest inflation in 20 years noong August 2015. Pinakamababang inflation sa 20 taon. Kayang gawin.
Mhm.
Pero kailangan ng political will at talagang walang sasantuhin.
Kailangan po ba na gawin ng permanenteng ibalik ulit yung poder ng NFA na magbenta ng bigas sa pamilya? Hindi lang yung dahil merong national security emergency.
Well, actually, yung sa GIPSACA Act na nabanggit nga tayo ang author niyan, Hindi lang NFA ngayon ang pwedeng bumili ng palay sa ating mga magsasaka.
Mm.
Lahat ng ahensya ng gobyerno pwede na. Wala pa ngang public bidding. Ibig sabihin, direktang binibili, walang public bidding sa tamang presyo.
Yes, opo.
Pagka ginawa ng gobyerno yan, mas maengganyo ang ating mga magsasaka na magtanim ng mas marami dahil alam nilang bibilin sa tamang presyo at dadami ang supply ng bigas. Dahil nga government, both national and local, ang pinakamalaking buyer ng bigas. Actually, yung mga kampo ng militar, mga ospital, yung mga kampo ng mga PNP, yung mga preso, lahat yan bumibili ng bigas araw-araw, pero binibili sa mga trader.
Government. Go.
Pag oras na binili na nila direkta sa mga magsasaka, alam ng magsasaka, tamang presyo bibilin, hindi sila babaratin, lalo silang maengganyo magtanim, dadami ang supply ng bigas, pababa ang presyo.
Magiging sagot din ba yon para mabawasan natin ang sobrang importasyon ng bigas?
Definitely, dahil itong pag-i-import, ano rin yan, malaking sindikato rin ng... <laughs> Dahil minsan nga, itong na about 6 months ago, 5 months ago, ni-report na puno yung PPA, yung mga ports ng bigas na in-import. Hindi nilalabas. Pero ang tanong, bakit hindi natin alam kung sino yung mga nag-import na yun? Eh may mga dokumento yun.
Ang sindikato ba hanggang sa gobyerno?
Kasama.
Kasama ang gobyerno.
Sabi nga nila, yung cartel, government enabled yan eh. Dahil nandun tayo noon. Kaya nga sinampahan natin ng kaso yung ilang mga nasa pamahalaan noon eh, sa NFA. Dahil nga kasabwat. So, ganun talaga. If they really want to fix this, eh, they have to go after itong mga nananamantala at yung mga kasabwat nila sa gobyerno.
Order.
Down the line yan. NFA, Customs, pati BIR, may mga, pati DA meron. But in fairness to Secretary Kiko, no, nagkausap kami ng matagal, 2 oras. At mukhang pinapatupad naman niya ang ilan sa mga nirekomenda natin. No? In fact, merong isa ni-raid dito sa Navotas ba yun? Yung gulay na smuggled. Tapos yung gulay, eh may matindi ang lead content. Tapos meron pang E. coli, may bacteria pa.
Oh my.
Kasi nga, pinapasok dito na smuggled, tapos, ayun.
Hindi dumadaan sa mga phytosanitary.
Wala.
Exactly. So meron ka ng lead content dahil grabe yung pestisido nilalagay, grabe at meron ka pang bacteria.
Walang permit.
Diyos ko.
E.
Pero Senador, inflation pa lang yan.
coli.
Oo, may shrinkflation tayo. Yung mga <laughs> nananamantala na doon sa timbang, saka sa quality.
Exactly.
Ano bang pwedeng gawin nyo ron?
Well, again, meron tayong batas dyan. Enforcement na naman yan. Merong Price Act. Ginamit natin yan nung panahon natin bilang Food Security Secretary, pati yung Consumer Protection Law.
Na kaya ng DTI suspindihin, i-revoke ang mga permit, kaya ng local government na wag bigyan o i-revoke yung business permit kung merong mga nagsasamantala.
Oo.
Nandyan yung batas eh. So again, kailangan talaga ng enforcement.
Mm. Eh,
Talagang patuparin. So yung mga nagsasamantalang yan, dapat, ang ginawa namin noon, talagang sunod-sunod, binibisita yung lahat ng iba-ibang mga palengke. Tapos talagang sinasampahan natin ng kaso. Nung nakita nilang seryoso ang gobyerno, ayun, nag-behave.
mm.
Di ba?
Mm.
Pero pagka nakita nilang, eh, ano lang yan, ningas kugon lang yan, ay, walang mangyayari.
Oh, sa kuryente tayo. Oo. <laughs> Oh, may refund daw 19 billion pesos. Oo.
Yes, yes.
Pero siyempre that is because of overcollection daw ng Meralco.
Yes, yes.
Oo, may nagsasabing hindi lang yan ang kailangan yung i-refund.
Oo, oo.
Oo.
Oo, oo.
Na,
Well, totoo din yan, ano? Dapat mabilis din ang pagre-refund.
mm. Mm.
At actually, ang problema ng ating power sector, isa sa pinakamataas na kuryente sa buong Asia, no, sa Southeast Asia, tayo.
Mm. Mm.
Kaya pati ang investor, nagdadalawang isip pumasok dito dahil mahal ang kuryente. Tapos may burokrasyang kurakot, etc. No? So balikan natin yung energy sector. We really have to get regulation in place. Mabuti nga yan, may naipanalo eh.
Mm.
Pero gaano katagal nangyari yan? Yung ating ERC rin, kinakailangan talaga tulad ng DA, tulad ng customs, tulad ng yung ibang ahensya ng gobyerno, dapat talaga enforcement tsaka mabilis kumilos para itong mga consumers natin ang dapat napoprotektahan.
Sabi nyo, mabilis kumilos. Eh, ang tagal na nung rate reset, napakatagal na panahon. <laughs> ERC ang gagawa nun eh.
Well, kaya nga dapat pagka meron tayong pagkakataon at nasa Senado tayo, lahat yan, yung consumer protection, kinakailangan talagang ipatupad at managot sa imbestigahan at ma-expose itong mga malpractices na nangyayari dahil nga sa kupad na kilos ng gobyerno.
Oo. Oo.
Meron pa ba kayo nakikitang legislative measure na pwedeng gawin dito para mapababa natin yung presyo ng kuryente? Senador, kayo ba'y okay sa nuclear energy?
Well, ang concern natin sa nuclear energy, siyempre, is tama yan, mura, efficient, pero yung safety aspect niyan, ano? Meron pang malaking requirement ang private sector dito sa usapin ng renewable energy tulad ng solar. About 4,000 megawatts ang kinakailangan gawin dyan na hindi nagagawa. No? So, dapat maimbestigahan na naman. Bakit hindi pinapatupad? Ano ang ginagawa ng ERC para tiyakin na itong mga requirements ng ating power sector ay napapatupad? Meron din dyan yung NGCP.
Eh, ang reklamo naman ng mga generation companies, Genco, sa NGCP, ito yung dating Transco, hindi sila naglalagay ng dagdag na mga linya na paano kami, sabi ng Genco, masuplayan yung mga ibang lugar, eh walang linya.
Mm. Mm.
So hindi daw ito ang sinasabi ng mga nasa energy sector, yung NGCP na Chinese <laughs> company na nga eh, hindi pinapalawig yung mga linya nila.
Mhm.
Mm.
At dahil doon, wala ring economies of scale yung mga Genco, hindi nila mapapaabot doon sa mga, kasi sila ang walang dugtong.
Walang dugtong. Mhm.
Oo.
So paano kami magbebenta ng diretsa at mas maganda ang ating bawi kung hindi nyo pinopondohan?
Oo.
Mhm.
Ayun. So
Pero ang NGCP naman, sa sinasabi, eh, hindi daw nila pinopondohan kasi kumikita na sila ng malaki.
pwede bang ibalik na sa Transco yan?
Aba'y, hindi naman pwede ba yun? <laughs>
Ako dapat.
Oo.
Ito questionable.
Transco na.
Ano sinasabi nila ng mga nasa energy sector?
Hmm.
Kayang patayin
Mhm.
Mhm.
ng China yung kuryente natin kung gugustuhin nila. Dahil sila ang may hawak ng teknolohiya.
Transmission.
Oo.
Mhm. Yung buong transmission line.
Di ba?
Mhm.
Yes, hawak nila sila ang yung sinasabi nga ron yung mga instruction dun sa mga proseso ng power ng kuryente puro Chinese eh.
Mhm. Pero
So
Siguro
may hawak na raw doon ang Maharlika Investment Corporation. 20%. Sapat ba yun para magkaroon tayo ng controlling power and
Control.
kulang pa.
decision?
meron daw dalawang tao sa board.
Kulang. It will not help.
Oo.
Mhm.
Kulang pa. Kailangan ako talaga kailangan bawiin 'yan.
Mm.
Tsaka
Bawiin.
Balik sa Transco.
silipin. Siguro
Oo.
Mm.
silipin din na Senador yung issue ng pagbubuwis kasi parang 3% lang yata yung franchise tax, no?
Di, tsaka pati corporate income tax, di ba?
Pero pinapasa pa sa
Yes, yes.
Yes, oo.
Lahat 'yan ipapasa sa
consumer, no?
Pati sa distribution, ganun din.
lahat pinapasa sa
<laughs>
Baka pwede nyo silipin yun,
consumer.
Transmission, ganun din.
no? Kung seswertehin kayo.